Kaya mo yan, sir. <laughs> Kunwari nagra-rainbow ka. Oh.
Yung alin, solo?
Second time na ni Angie to receive ng mga ice cream. So, pinrepare na niya yung chest freezer natin at napakalinis. Wala akong masabi. No? So, very good talaga si Angie. So, may mga bumibili na kahit hindi pa tayo nakakapag-restocking.
100. 10.
Ayan. So, pumunta tayo kay Tita Tessie at bumili tayo ng mga pambalot at kung ano-ano pa.
Ganda naman ng ano mo, ng...
Ayan.
Ayan. Hi guys, Mami Park is here. So, yun nga. Namili tayo kay Tita Tessie. Wow, ang kilay ng Mami parang higan lang. Hindi naman pantay. Pauwi na tayo. So, may pinuntahan lang kasi ako. Kaya gayak-gayakan ang ina nyo. Kaya, syempre, we hire a driver. <laughs> We hire a driver. <laughs> Ayan. So, yan. Mamaya tayo mag-usap, guys. Mamaya tayo mag-kwentuhan. Yung driver natin. <coughs> Excuse me. Ayan, hi. Hi guys. I supposedly vlogged yesterday. Kaya lang kasi, December 12. So, December 13 ngayon. Kaya lang kasi guys, I'm too busy. Too way busy. So, also yesterday nga, umalis kami and then dumaan kami kay Tita Tessie to buy some stuff na in-order ko doon. Like Manila paper, yung pritong bangus, mga ibang school supplies, at kung ano-ano pa ng mga chichirya na sa kanya available. No? So, yun. Kasi wholesale din naman. So, retail ko naman kasi siya binibenta. So, it's totally alright. Okay. So, yung today naman, dadating si Kuya Joseph na supposedly yesterday. Eh, wala nga kasi kami. Umalis ako. And so, today magdi-deliver and magbabayad ako ng half ng aking bayarin sa kanya na around 52K. At the EKC. EKKC. Ayan.
May ano ito, yung maliit lang na ice cream.
Ano po? Maliit?
Na, ano yung ganun. Ano ba yun? Yung tag 100 plus?
Half gallon. Ay, hindi. Liter. Ate Angie may bibili. So, ngayon natin tutuloy ang ating vlog na dapat supposedly yesterday pa. And syempre mag-shoutout tayo. Ano pa bang gagawin natin, guys? Diba? Ayan. So, mag-shoutout tayo. Meron ka na, bebe? Pawit lang kay Ate Angie. Ate Angie, pakipaster dyan. Sige. Okay. Lorncy OFW Kuwait. Very nice advice na naman, Mami Park. Carl Jean Sumapong, para sa akin, kung ako si Angie, hindi na ako mag-abroad. Sobrang nakakapagod sa abroad. Ayan. Maria Concepcion Bueva, 9520. Good evening, Mami Park. Ang ganda talaga pag may negosyo. Siyempre, wala nang sasarap pa, diba? Mama Neng's Vlog, 8587. Always watching, Mami. Mas masaya kapag gusto mo yung ginagawa mo. Feeling mo, ang bilis ng araw. Unlike sa di mo gusto, parang ang bilis mong mapagod. Which is true. Nako, I feel you. Totoo yan. No? Parang tamad na tamad ka, no? Parang Parang gusto mo na lang matapos yung araw and then para makapahinga ka na, something like that.
Okay lang ganito, guyabano?
So, yun, ano.
Okay lang ganito, guyabano? Ha?
Veron Chill 24, thank you, Mami Park. Oo nga, kailangan alamin talaga ang mga passion sa business para di maligaw. Nakakalito din po kasi lalo pag madaming sideline. Ayan. Okay. Chris Andre, ano yun? Chris and Chris Animation. No? Tapos ganun-ganon. Puro ganon. Puro okay-okay. <laughs> Ayan. Ricky Añuevo, pag sa business, dapat on hands ka. Baka hands-on ang ibig sabihin ni Sir Ricky. Hands-on ka at dapat doon sa passion mo. Always waiting for your video advice, Mami Park. Ayan. Jeff Pieza 1205, bihira na ako mag-comment, Mami Park, pero nanonood pa rin ako ng vlog. Jubilin Bagayo 9077, ang laki ng sweldo ni Angie. God bless more, Mami Park. God bless to us, no? Ayan. Ellen Pilar, hi Mami Park. Always watching. God bless you po. Love you. Yeah, love you too. Love you everybody. Mers Vlog 7269, hello Mami Park. Sipag, sipag ko talaga. <laughs> Sipag ko talaga, sipag mo talaga. Masipag tayong lahat. Ayan. Janet Capillo 1022, good morning Mami Park. Tanong lang po ako, kapag kumikita po ba ng 10K kada araw, pwede na po bang kumuha ng tindera? Salamat po, sana mapansin po. Salamat. Babalikan kita, Janet Capilo, at pag-uusapan natin yan. Magkano ba ang kailangan na kinikita o binebenta ng tindahan ng hanap buhay na sari-sari store to afford to have a tindera? Okay, Jean Alcantara 5438. Hi Mami Park, nagkita na naman tayo sa palengke ng Santa Maria. Hehe, mas payat at maganda ka po sa personal. Parehas tayo ng binibilhan ng frozen at laruan. Bakit ba ayaw mo akong batiin? Hindi kita kilala personally. So, batiin mo ako, no? Ganyanin mo ako. Mami Park, ako si Jenny Alcantara. Hello? Ganon. Kalabitin mo ako. <laughs> Kaloka. Eleanor Rosero 3626. Always watching Mami habang work as OFW. At the same time, may sari-sari store na inuumpisahan ng anak ko.
Ano ba ibig sabihin nito?
Pre, bigyan mo siya ng choco stick na chocolate. Itabi mo yan.
Oh, sige.
Kasi ipapalit natin kay Ace.
Saan ka nagawa? Ano po, kuya?
Okay, ayan. Sorry guys, sana interrupt lang. Interruption. Okay. Yun nga, sabi ni Ma'am Eleanor Rosero 3626, inuumpisahan na daw ng anak niya para daw sa pag-uwi niya ay maging kasari na pag-uwi. More power to you, Mami Park. More paninda. Ayan. Rogen Anlag 8345, watching Mami Park. God bless po. Evelyn Kosaka. I'll be honest, we tried ng military uniforms. Oh, that was about like 10 years ago. Pero bumagsak kami dahil nga kulang sa kapital. At saka mahirap maghanap ng kapital. Thank you for the shout out. For now, I will again try for buying and selling. Hopefully, I will be ready this time. Exactly, kasi ang pinamahirap sa akin is to bring my goods to Guam. I do have na some things na imbak ko. Okay, pag-uusapan din natin ito na Nagiging dahilan ba ang kakulangan ng kapital para bumagsak ang isang negosyo? So we are going to tackle two topics and two case situation here, okay? So let's bolt in. Okay guys, ulitin natin yung kay Janet Capillo, no? Alam niyo po, ang pagde-decide sa pagkuha ng tindera ay hindi lamang po sa sales natin. According po kasi sa kanya is, sabi niya, kung daw bang kumikita ng 10K kada araw, pwede na bang kumuha ng tindera? So, guys, dumidilim lang ha, kasi napakainit naman pag binuksan ko yung ilaw. Siguro pang ibig sabihin niya dito ay sales. Kasi po, kung kita po, kung gross po ito, ang laki po ng sales niya araw-araw or benta niya araw-araw, baka mga nag-around 100,000 to. Kasi po sa 10% ng 100,000 ay 10,000. So siguro, ulitin ko lang, lilinawin lang natin, no, yung baka ang ibig sabihin ni Ma'am Janet Capillo dito ay hindi kita, baka benta. No? Ngayon, kung bumebenta po ng 10,000 ang inyong tindahan, maganda po iyon, no? Actually, afford. However, depende sa rate ng tindera. At depende rin po sa iba nyo pang gastos. Kasi po, ang hinahabol po natin dito ay mapalabas natin ang at least meet halfway na 16% gross income ng at from the sales. Ano pong ibig sabihin ng Mami Park? Kasi po usually, napupunta ang almost 5% sa expenses at ang 10% na malinaw ay nagiging halos probable na profit margin at iyan po ang kinakabig ng owner. Ibig sabihin, malinaw net income. So, combine of that, kaya po importante yung sinasabi kong aralin nyo ang profit margin, makinig, aralin kasi ang profit margin at ang inyong expenses expresses by percentage. Nang sa ganun po, ay makita nyo kung worth ba, no? Kasi kung okay lang din po sa inyo na magpapantay ang expenses at ang kabig nyo, nasa sa inyo pong desisyon yon, no? Kasi hindi naman po nagtatapos sa tindera lang ang gastos nyo. May kuryente, may tubig, kung umuupa pa. So kaya kailangan malaman muna kung gaano kalaki ang inyong other expenses bukod pa sa pagpapasahod sa tindera, nang sa ganun ay malaman nyo din kung kumakabig ba kayo din ng tama. Ngayon, may ibang mga owner na they are willing na magpasahod kaysa naman mamatay sa hirap. Tulad ko, willing ako magpasahod kaysa mamatay ako sa hirap. Kasi mas malaki ubusin ko pag nagkasakit ako, pag masyado ako nagtipid, no? And also, syempre, yung quality ng service na kaya na po pwede nating maibigay sana sa mga customer nang sa ganun ay manatili din sila sa atin, eh, baka mabawasan kung puro ako na lang lahat dahil I can't accommodate, no? Lalo na pag nagsabay-sabay. So, dati nga, sabi ko, nakukwento ko sa vlog, customer na ngayon nagsasabi na, "Mami, it's about time na kumuha ka na ng tindera, hindi mo na kaya." Customers ang nagsasabi kasi nga, alam nila na nahihirapan ako, nafe-feel nila. So, before, nung nag-decide ako tungkol dyan, ang sabi ko noon, kapag nasa 10,000 na ang aking sales, sasahuran ko na ang sarili ko. Hindi pa din kasi gusto kong mapalaki. Kaya lahat ina-out ko rito nung hindi ko pa bread and butter to. Sabi ko, pagka hindi na bumababa sa 15K ang aking sales, ako ay kukuha na ng tindera. So, Nung una, doubt pa ako. So sabi ko, kailangan 15 pataas. So nung hindi na bumababa sa 15 ang aking sales, nami-maintain ko na yung 15, naku po, <laughs> hindi na nangyayari yun sa akin. So kaya, doon ako talaga nag-decide na kumuha na ng tindera. And not just one, but two. Yung dalawa, pero dalawa yon, yung isa ay, ang nagpapasahod ay aking sariling pera. Kasi, kung naalala nyo, si Ate Ana at si Maya, yung una kong mga naging tindera na ibinlog ko sa inyo, is si Ate Ana ay kasambahay at tutulong dito. Kaya po, ang kalahati ng sahod ni Ate Ana ay nanggagaling sa store at nanggagaling sa personal ko. Then, yung kay Maya, fully dito sa store. So, si Angie po, ang kanyang sahod na inoffer ko sa kanyang 15K ay buong sa tindahan nanggagaling. Kasi, yung buhay niya ay nandito na talaga sa tindahan. So, halos hindi na nga rin siya nakakapaglinis sa bahay. I understand that. Kasi, wala na nga time kasi iisa naman siyang empleyado ko. At halos lahat ng trabaho dito sa tindahan ay talagang sinakop na niya. So, ngayon, wala pong problema.
Pwede daw pabuo.
Naku, ang dami kong barya.
Ang dami ko. Ay, dami palang barya.
Oo. Ang dami kong coins. Ibabayad pa nga natin eh. So, for me, depende po iyan sa inyo pong expenses. Kung hindi naman kayo umuupa, kuryente, tubig lang ang gastos nyo, no? At yung ibang expenses sa tindahan ng mga plastic, mga supplies, kung kaya, wala pong problema. Pero kung hindi po kaya, kung tataas pa sa 5% ng gross sales nyo, ang katumbas ng expenses nyo, I don't think so. This is the right business to do. No? Kasi ang decision po sa pagkuha ng empleyado ay hindi lamang po sa kayang bayaran ng tindahan. Kaya, kung kaya. But yung paano naman yung kakabigin nyo? Kasi lagi po nating tatandaan ha, kapag sa negosyo dapat mas malaki ang kinikita mo kaysa na nagiging gastos mo. Yun ang totoong negosyo. Kasi hindi, ibig sabihin nun, hindi ka nagpapagod. Now, if your reason is, aanhin ko naman ang magandang kita kung pagod na pagod naman ako. At least, kung i-share mo ang iyong chores sa pamamagitan ng empleyado, ng pag-hire ng tindera, at magkaroon ka lang ng tamang kita na pwede sa iyo, walang problema sa desisyon na yon. No, but if I were asked sa part ko, kahit hindi ko pa siya bread and butter, hindi ako mag-hire ng tindera na kung bumibenta lamang ako ng 10,000 a day. No, bumibenta. Kasi, most probably, kaya ko nang trabahuhin yan. Diba? Kaya ko nang gawin yan. Pero yung bebenta ka ng 15,000 pataas or 20,000 pataas, as iisa ka, lahat ng work sa'yo, pamimili, kailangan mong lumabas. So, para hindi ma-compromise yung quality ng iyong trabaho, It's about time na po pwede ka nang mag-hire ng tindera. Again, uulitin ko po, nasa sa inyo po ang desisyon. Ito po ay aking suggestion lang, no? Na if ako nasa katayuan nyo at nagkaka-sales lang ako ng 10,000 a day, hindi ako mag-hire ng tindera. Kasi ako naman noon, bago ako nag-decide, 15,000 pataas dapat consistent. Gawa po kasi ng, yun nga, na umuupa pa ako at na bukod sa nangungupahan ako, ay hindi lang iyan ang gastos ng tindahan, may kuryente at tubig pa. But regardless kung umuupa ako o hindi, ang 10,000 po na sales every day, for me, hindi pa dapat kumuha. Ganun po talaga, mahihirapan po talaga kayo. Kung para sa inyo nahihirapan na kayo na hawakan ng tindahan mag-isa na 10,000 ang nagiging sales araw-araw. So siguro depende din naman kasi yan sa ating lakas. No? Siguro baka mas malakas ako physically sa inyo, kaya kaya ko pa yon. But kung sa inyo, hindi nyo na kaya and you cannot compromise your health at kumita lamang kayo ng kahit katumbas lang din ng expenses nyo, nasa sa inyo po ang desisyon, no? So gusto ko lang pong i-clarify na ito ay opinion ko. Kasi for me, I don't think so it's a business kung mas mataas pa ang aking expenses kumpara sa aking kinikita. Kasi po, ang pag-hire ng tindera is an obligation. Kung willing po kayo na given the situation na ang mga tindera talaga ay nag-a-advance o bumabale, kung okay po sa inyo, mapagpasensya kayo dun sa ganung sitwasyon na kung bumali ang tindera, no? Kasi po alam niyo po kung bakit. Kasama na po talaga yan sa buhay. Kasi po, what you call this? Unang-una, ewan ko kasi guys, para sa akin, tinanggap ko na talaga yung ganung sitwasyon na ang tindera laging bumabali. Kaya hinahanda ko lagi ang loob ko dyan. At minsan, syempre, kung hindi makabali ang tindera, malatang malata magtrabaho. Hindi ko nila lahat, but malatang malata kasi may problema eh. Merong stress. So, kaya for me, to maintain yung motivation ng aking empleyado, kapag babali sila at meron lang din naman ako, pinababali ko, no? So kailangan ihanda niyo po ang sarili niyo pagdating po sa ganyan, no? At yung mga salitang pala-absent. Alam niyo po, ako, hindi ko po tinatanggap yung masakit lang ang ulo, a-absent. Masakit lang ang ulo, a-absent. Masakit lang ang ganito, a-absent. Kasi po, pag iyan nagtrabaho sa mga totoo talagang mga, yung talagang, ano, hindi po dahilan. Kasi naging, ako po'y namasukan din at ako po ay naging ano din. Ang sakit, depende po sa sakit ng ulo, syempre. Pero kapag ka po yung Yung nasakit lang ang ulo eh, a-absent, for me po talaga, hindi po excuse yon. Alam ko po yung pangka-excuse excuse sa hindi ka-excuse excuse na pag-absent. So you have to be prepared in that scenario kasi yung pasensya mo talaga. Kasi talaga dapat reliable, maaasahan, lalo na kung inaasahan mong papasok at may nakaplan ka na ng mga gagawin outside. So, hindi lang po sa pagpapasahod maging prepared, kundi po doon sa mga pagbali nila, mga gawi nila. Kasi ako po talaga, pagdating sa empleyado, mahigpit po ako. Ako po, trabaho is trabaho. At kung kailangan i-reward, inire-reward ko. Kasi nasa negosyo ako. Hindi ito yung tipong parang kasambahay na or nasa bahay na or yung mga katulong or yung mga kasambahay natin na nakapaghihintay ang labahin, labahan kung hindi makapaglalaba, nakapaghihintay ang paglilinis kung hindi pa agad makapaglilinis. Pero po sa negosyo, hindi po makapaghihintay ang operation kung kailan po natin tutugunan at gagawin ito. Dahil yan po ay gumagana everyday. Once you open your store, the operation starts. Ganun po. Kaya po, dati naalala ko nagtrabaho ako sa SM, ganun sila kahigpit, tsaka sa Japanese companies. Ganun sila kahigpit when it comes to pag-absent ng tao kasi why? 'Di ba? Absent ka 3 araw, matik HR ang ano mo, HR ang bagsak mo, or bago ka pa makabalik sa trabaho, dadaan ka muna sa HR for approval of comeback work. Why? It is because nasisira mo yung operation na scheduled na. Na instead na nasa normal ay hindi magiging normal at mag-a-adjust yung mga katrabaho mo dahil sa pagiging absent mo. So that is why maging ano po tayo dito, maging mapagpasensya. In-include ko lang po ito, diniscuss ko po sa inyo kasi gusto ko pong maintindihan nyo ang pagiging amo at pagkakaroon ng empleyado ay hindi ganung bastang kadali. Hindi porket may pampasahod ka, yun na yun. No? Kasi hindi mo hawak yung sitwasyon na sila ay a-absent, babale, magaganito, magaganyan. So, you have to be prepared on that. And top of it, sa ating topic na yan, ay syempre, yung kakayanan talaga ng negosyo na pasahurin ang iyong empleyado. So, dinidesisyonan mo yan, pinag-iisipan, pinaghahandaan, it is because needs na iyan ng iyong negosyo. Okay? So, I do hope na nagets po, naintindihan, mahaba po yung paliwanag ko, kung para sa inyo, pasikot-sikot, pero malaking bagay po na maintindihan nyo. Kasi decision making po iyan eh. Okay? So, doon naman po tayo kay Ma'am Evelyn Kosaka, na which is, naging topic ko ang isang vlog dahil sa din sa kanyang inano na nagwa-wonder siya na ano siya kung papaano ako nag-handle ng negosyo kasi wala nga daw siyang alam sa negosyo. Pero nagkaroon na pala siya ng past experience entering into a business and manufacturing, no, or producing. Kasi nagkaroon daw sila ng business na military uniforms. So hindi din dito detalyado kung sila mismo ang nagtatahi or umaangkat lang sila ng ready-made and then siniship nila, buy and sell, no? Ika nga rin sa salita niya.
Hindi ko alam kung sila ang nagmamanufactured, sila ang gumagawa. But given the situation na nandito na itong kanyang comment, and that was 10 years ago daw, ay bumagsak for the reason of kulang sa kapital. So, ang tanong kasi dito, isa bang dahilan ang kakulangan sa kapital sa pagbagsak ng hanap buhay? Pag ako po ang tinanong, personal ko po itong opinion, nasa sa inyo pa rin po dahil case-to-case basis naman po ang ating mga experiences. For me, malabo na mangyari. Siguro kung mangyayari, wala pang 10%. Why? There's a lot of ways how to produce capital kung yun lang ang kailangan mo. And kung alam mong mataas ang demand, hindi mo yon basta-basta bibitawan. Kasi alam mong babalik ang return sa'yo kahit mangutang ka, kahit i-loan mo yan, or kahit paano. Basta mataas ang demand, kahit kulang ang iyong kapital, gagana ang negosyo. All you have to do is trust the process. Kung ano lang ang kaya mong i-produce, stick with it until na makaparolling ka. For me, in my own experience, hindi po dahilan ang kakulangan sa kapital. Maniniwala po ako kapag, Ma'am Evelyn ha, ano lang po ito, ito ay through my experience. Maniniwala lang ako na babagsak ang negosyo sa mismanagement. Hindi tama ang pag-handle nito in overall aspects. And another thing is, kakompetensya. Yun lang ang mga mabibigat na dahilan para ang isang negosyo ay bumagsak. At natural disaster or events, fortuitous event like sunog, lindol, sakuna, baha, ano man pa. Yun lang po ang pupwedeng maging mga dahilan yan. Mismanagement. Sa mismanagement, ano po ba ang mga pupwedeng possible? Pagkuha sa hanap buhay ng pera nang hindi minomonitor kung tama pa ba ang pag-withdraw ng iyong kapital. Pangalawa, mahal ang mga nakukuha mong supplies at mura ang nagiging benta mo sa pinuhunan mo. Dahil baka hindi makompensate yung mga gastos. So, ang presyo mo ay hindi na-accommodate or na-compensate ang dapat mong makuhang gross income and net income. Kasi po, pag mataas ang demand, kahit mababa ang presyo mo, ro-rolling yan. Kasi it happens to me how many times sa lahat ng naman ng negosyong inano ko. Pag mataas pa po ang expenses mo over your kinukuha, inaano, over your, what you call that, income, mag-isip-isip po kayo. Kasi po, kung may pagtaas ng demand, paano nyo po matutugunan kung ang tangi nyo lamang ginagawa ay paroling? So, kaya kailangan pag-iisipan. Another, usually yan lang po sa mismanagement. Hindi makakuha, hindi pinalalayog ang pagkolekta ng mga customer, mga prospect clients or buyers. Kulang sa customer service.
So, yan lang naman po yung mga dahilan sa mismanagement, no? Pagdispalko ng pera ng negosyo. Ganun lang naman po ang mga magiging dahilan niyan. So, but to say na kulang ang kapital kaya bumagsak ang negosyo, hindi ko po pinaniniwalaan unless hindi po nagkaroon ng mataas na demand. At bumaba ang demand pero mataas ang expenses na mangyayari, pero yung demand naman o yung pagbenta natin ay kakaunti lang. So yan, mga magiging dahilan yan. Also is yung tulad nga kanina nung sinabi ko pa, ay kung sa kakompetensya. May kakompetensyang nag-exist, natalo ka. So yun po, for me po, ma'am Evelyn, ako hindi po kasi ako nagsusugarcoat. Talagang kung ano po yung nakikita ko lang. But again, hindi ako 100% accurate dito sa sinasabi ko. This is my own experience and my observation. Kasi iba pa rin naman po na nag-comment lang kayo dyan and kung ano po talaga yung literal na nangyari. So ako nagbabase lang naman ako sa comment. Okay? So sana may kalinawan po na for me, hindi po talaga dahilan ang kakulangan sa kapital para bumagsak ang negosyo. May something wrong po sa pagmamanage and sa mga diskarte. Yun lang po. Okay? So this is Mami Park and this is Team Park. I do hope na may natutunan na naman kayong mga makabuluhang learnings today. And this is Mami Park and this is Team Park.
Ito po, te.
Angie!
Fighting!
Ah, diba? Marunong na.
<laughs> Lima lang ulit, ha?
Ayan. Bye! Mwah.
Ito po.